Yan, at dahil nga po ay maaga ang pasok nila, ay naghahanda na po sila para magpasok ngayong umaga. Ayan. Nag-practice na nga po sila. Yung po raw manika hihilahin.
Kasi yung mga baby.
Ayan, maraming salamat po Nanay Eni. Ayan, may palaro pala sila. Yung po mga kabayo na yan. Yan po yung tatakbo mga kabayo na yan. Ang mauuna po dyan ay siyang panalo.
Okay, sila, magigame daw po sila. Yung mga egg na to, sabi ko gagamitin namin sa store, kaya hindi pa niya bibiyakin. Pero
Magandang gabi po at ngayon nga po ay may pasok na yung uh, Cuatro Marias at ayun. Sunduin naman natin ngayon ito si Maylin ulit at back to normal na ho ulit tayo. Happy New Year po ulit sa lahat. At ayan, alas sais pa lang pero gabing-gabi na. Ayun o. Kagatong January ganito po talaga. Yun, maaga yung uh, gumabi at matagal din naman sumikat yung araw. Ayan. At tara po at samahan niyo ako sa pagsundo dito sa dalawa kina Mylene at Russell. Ayan.
Yan, narito tayo sa school at ayun, ayun na yung mga dalawa.
Mama.
Oh, kamusta kayo?
Evening!
Evening.
Ah, lapot ko boss.
Tara, tara. Oh, kamusta kayo?
Okay lang po.
Kamusta unang araw ninyo?
Okay lang po.
Ha? Anong ginawa niyo doon ngayon?
Saya po.
Naglinis-linis lang muna.
Hindi po.
Ano? Nagklase na talaga?
Nag-lesson po.
Ah, yan. Ngayon, ang unang araw ulit ng kanilang pasok. At excited ba kayo? Nakita-kita ulit kayo nung classmate nyo?
Opo.
Siyempre, ah, nakailang araw ba kayo? Isang linggo ata mahigit, ano?
Two weeks po.
Two weeks, almost two weeks. Oh, tagal din pala. Hmm.
Kasi hindi po kami napasok.
Ha?
Kasi hindi po kami napasok ng first two weeks.
Hmm. Yung labas ninyo dati pa rin. Kasi ngayon, alas sais pa, madilim na agad.
Hmm.
Di ba? Di ba kanina lumabas kayo madilim na?
Oh.
Di ba may flashlight ako binigay sa inyo? Nasa inyo na ba yung flashlight?
Wala po.
Dapat may flashlight lagi kayong dala. In case of emergency. Sa bagay, yung cellphone na yung may flashlight din yun eh. Di ba? Oo.
Alam mo yun? May flashlight?
May flashlight yun, nasa gilid ang alam ko ha. Patisting mo na ba yan?
Hindi pa.
Pati nga, may ilaw, may flashlight ba yan?
Wait lang po. Hindi po.
Alam ko mayroon yan eh.
Meron po.
Hmm, para at least eh. Pero may flashlight doon, yung galing doon sa ano? Doon sa Prince Solar, oh yan.
Yun o.
<clears throat> Oh, yan. Yan, tandaan niyo yan para yung kisa ano, magagamit niyo yan.
Dito.
Oo, meron po kasi silang uh, maliit na cellphone para pagtatawag lang sa akin.
Paano po papatayin? Di na.
Oo. Ayan. Mm.
Tsaka pwede ko rin siyang tawagan kung minsan po kasi traffic, sobrang traffic, madidelay ako ng dating dito. At least standby lang sila doon. Ayan. Mm, ayan. Di ba maliwanag din?
Opo. Diba, balwara din.
Oo. Oo. Okay na yun. At least, uh, kasi in case lang na mawala-wari yung kuryente dyan. Minsan, di ba sabi nyo minsan nag uh, blackout. Oh. Di at least may pang ano kayo. Mas maganda yung may dala. Tsaka yung flashlight doon. Pero yung charger din yun. Chargeable din yun eh. Ayan, tara na. Yes. Evening, tulog si Ninita. Bagong gising si Benita. Niya, bagong gising din.
Hoy, ma.
Pagkatapos nga po nilang galing sa school, nagpalaro naman.
Laruin mo.
Ayan naman po sila.
Ah. Ah.
Wala bang upload na?
Nag-practice na nga po sila.
Ay, oo.
Yung po raw manika hihilahin.
Ah. Ay, one, two, one, four, three. Ano yan? Ah.
Wala bang upload na? Kasi yung mga baby mo.
Kaya to lang ganyan kasi para ganyan.
Ayan, maraming salamat po Nanay Eni. Ayan, may palaro pala sila. Yung po mga kabayo na yan. Yan po yung tatakbo mga kabayo na yan.
<laughs>
Ang mauuna po dyan ay siyang panalo.
Okay, may huwag ka maingay.
Wow, poke!
Oh, yan, kasama poke.
<laughs>
Poke mo. Oh.
Wow, akin lang yung poke yung pinakyat.
Sila, magigame daw po sila. Yung mga egg na to, sabi ko gagamitin namin sa store, kaya hindi pa niya bibiyakin. Pero dahil nga, ah, sabi niya, wala na, sige try. Aba, oh, ayan. Dapat nakaganon para hindi siya tatakbo. Pag dito, harangan. Tito Herns, harangan mo nga din eh. Ha?
Oh,
Ayan. Ayan pa yung mga Stop toy nila. Yan, ang cute. Ang cute-cute po. Ayan.
Sasakay po sila ng train.
Titigisa po sila dyan.
Ang mahuhulog, talo.
Apat. Oo, kaya dapat, eh, ang paglalaro niya na nakalapat pa rin ha. Hindi itataas ang nagtataas. O, yan, kailangan. Sino yung mauuna siyang panalo ha? Okay, next. Ang siyang mauuna siyang panalo. O, ayan na po. Okay. Pagbilang ko ng three, mag-go na kayo ha. Hindi kailangan magmadali. Ano, kailangan hindi siya. Pag natumba, pag natumba, talo na.
Hindi mahuhulog. Pag natumba, talo. Sige.
Okay?
Mabagal, mabilis.
Ayun yung price.
Bahala ka. Basta yung tansya mo na ano.
one hundred. O, ayan. Thank you, Nanay Ini. Ulit, thank you again. Uy.
Thank you po, Nanay.
Thank you po. Ayan. Nag-enjoy sila sa padala ni Nanay Eni.
Hmm.
Okay. One, two, three, go.
Ay.
Natumba.
Ah, tumatay.
Panalo si Nia.
Sino nanalo? Si Nia.
Ang galing!
Congratulations! Binilisan nyo eh.
Mabagal yung akin.
Mabagal. Dapat hindi nyo bibiglain.
<laughs> Nag-apura sila eh. Oh.
Madali, okay. O, bigay mo kay Nia panalo. Congratulations.
Ayan.
Ulit.